Magandang morning sa lahat. Na mao ni ang akong video na most requested jud. So karon akong gibalik ang lagnob nga gitawag sa Bisaya. Tambal ni siya sa kalunggo. Kung sa Tagalog pa, mga kulugo. Ang dagta lang niya ang igamot. De, dedo jud ang imong kulugo. So, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin. Let's go! Welcome to my channel, tanom dot com. Magandang morning sa lahat. Nainibalik ko diri sa sa tanom ni Pasyang nga lagnob, gitawag sa Bisaya ni siya. Herbal gud ni siya, herbal medicine, gamot jud ni siya. Tambal ni sa kalunggo kung sa Bisaya. Tambal po din siya. Ah, ito yung tinatawag doon sa ano na kulugo sa Tagalog. Ito talaga ang pinakamabisa na pangpatay ng kulugo. So sa lahat dyan na may mga kulugo, ito, maghanap kayo ng lagnob. Ganito yung dahon niya, oh. Medyo ano yung dahon niya. Tapos, yan. Kung tanggalin mo yung dahon niya, may dagta siya na parang yellowish yung dagta. Doon mo ilapat yung dagta doon sa may part ng kulugo or sa part sa kalunggo sa Bisaya. Ipahid lang ang duga sa lagnob. two to three days patay gyud ang imong kalunggo. Ang kalunggo kay kung di gud mo siya atimanon mo daghan siya. So magngita mo diri lagnob, daghan kay diri na sa Mindanao ang lagnob. Ambot unsa gyud tawag ana sa Tagalog ang lagnob. Naa po siya bunga, nga na iyang bunga, oh. Mura siya star na gagmay na bi-, medyo bilog. Yan ang bunga ng lagnob. So halo-halo lang ni ha, Tagalog Bisaya, kay ang atong mga viewers Tagalog and Bisaya para masabtan pod ang atong content. So diri man kita sa tanom nga mga tambal, mga home remedy nga nara sa atong palibot. Sama ani nga naa diri sa Maragusan, daghan kayong lagnob. So dali ra pod siya motubo kanay ang mga liso kung mahinog siya or malaya na pod siya, mahulog ra pod sa tungod. So kung ganahan mo, naa diri si Milia, nakita nako niya, ipakita nako niya. O mo na iyang bunga sa lagnob. Basta kay kung motambal gyud mo ani, two times a day, pahid ka sa buntag no. Katong tanan gyud nga kulugo or katong tanan kalunggo, pahiran mo siya. Dayon mo tulog pod, pahid pud ka. Ana lang siya pagkaugma, medyo half dose siya. Wala ko ka-try kay wala ba ko kalunggo, pero kato sa akong anak medyo half dose ningon siya, half dose gyud. Pero dili gud. Kuan ra gud, kaya ra gud. Kuan na kayo, sisiw ra kayo kumbaga. So mao gyud na siya ang number one tambal diri gyud sa mua, kanang lagnob. So angay gyud ning ampingan ning kuan na kani kay kuan gyud ni kay wala ni mapalit, di ni mapalit sa butika ning tambalan ni.
So karon diri diri pa jud ko nakabalo, dugay-dugay na baya tong kulugo pod ni B J didto pa to sa Pangasinan. So diri diri ra gyud naayo ang iyang kulugo. Narao na na nitubo sa ubos. O kung kinsa tong ganahan, pwede ra po na siya pangayoon. Mabuhi man gyud na siya. So nindot kayo no, daghan kayog mga herbal lang na makita nato sa palibot. Og mao ra to guys, mao dani ang maragusan. Thank you kayo.